Good vibes only para akit swerte.
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Habang pumapasok tayo sa bagong yugto ng ating buhay ngayong 2024, mga kaibigan kong Gemini, naway maghatid ito ng sariwang simula at bagong pag-asa. Ang inyong adaptabilidad at talas ng isip ay magiging susi sa pagharap sa mga hamon at oportunidad na darating. Tandaan na ang inyong kapalaran ay nasa inyong mga kamay. Para sa iyong kapalaran sa trabaho, ang inyong likas na kakayahang makipag-ugnayan ay magdadala ng positibong pagbabago. Asahan ang isang malaking proyekto na magbubukas ng bagong landas para sa inyong karera. Ang inyong kakayahan sa mabilisang pagpapasya ay magiging mahalaga sa mga darating na pagsubok. Magiging maayos ang pakikipag-ugnayan sa mga katrabaho. Ngunit mag-ingat sa chismis. Maraming gulo sa 2024 dahil sa chismis, kaya iwas sa mga makakati ang dila. Isang hindi inaasahang promosyon o pagkilala ang magbibigay daan sa inyong pag-unlad. Maging bukas sa mga bagong teknolohiya at paraan ng pagtatrabaho. Subukan mo ang mga bagay na maaaring makatulong sa iyong skills. Ang 2024 ay magiging puno ng oportunidad para sa personal at propesyonal na paglago. Magkakaroon ng mga pagkakataon para sa mga paglalakbay kaugnay ng trabaho. Huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang inyong dedikasyon at sipag ay magbubunga ng matatamis na tagumpay. Para naman sa iyong kapalaran sa pag-ibig, para sa mga single, isang espesyal na tao ang maaaring pumasok sa inyong buhay. Para sa mga nasa relasyon, mahalaga ang komunikasyon upang mapanatili ang tamis ng samahan. Magiging romantiko at puno ng sorpresa ang inyong buhay pag-ibig ngayong taon. Isang lumang kaibigan ang maaaring maging higit pa sa isang kaibigan. Magkakaroon ng pagkakataon para sa isang mahalagang desisyon tungkol sa inyong relasyon. Panatilihin ang tiwala at pagiging tapat para sa isang matatag na relasyon. Ang pagiging malikhain sa pagpapahayag ng pagmamahal ay magdudulot ng kasiyahan. Mag-ingat sa mga tampo-tampo sa 2024 dahil ng mga maliliit na hindi pagkakaintindihan ay maaaring maging sanhi ng tensyon. Magiging mahalaga ang pagbibigay oras at atensyon sa iyong kapareha. Isang romantikong bakasyon ang maaaring mangyari ngayong taon.
Para naman sa iyong kapalaran sa pera, magiging maayos ang daloy ng inyong pinansyal, ngunit mag-ingat sa hindi inaasahang gastos. Tandaan na sa mundo ng pinansya, ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Ang pagiging handa at flexible sa mga posibleng pagbabago ay makakatulong upang mapanatili ang inyong pinansyal na katatagan sa kabuuan ng 2024. Isang magandang pagkakataon sa pamumuhunan ang magbubukas para sa inyo. Sa taong 2024, ang mga Gemini ay makakatagpo ng isang natatanging oportunidad sa larangan ng pamumuhunan na magbubukas ng mga bagong pinto para sa kanilang pinansyal na paglago. Sa unang bahagi ng taon, isang hindi inaasahang alok o mungkahi tungkol sa pamumuhunan ang maaaring lumitaw. Halimbawa, maaaring may mag-alok sa inyo ng pagkakataon na mamuhunan sa isang startup na may makabagong teknolohiya o serbisyo. Bago magpasya, mahalaga na magsagawa ng masusing pagsusuri at pag-aaral sa potensyal ng pamumuhunan. Halimbawa, kung ito ay sa isang startup, pag-aralan ang market potential, business model, at ang kakayahan ng management team. Isaalang-alang ang balanse ng panganib at posibleng gantimpala. Halimbawa, kung ang pamumuhunan ay sa stock market, timbangin ang volatility ng merkado at ang inyong kahandaan sa posibleng pagtaas at pagbaba ng halaga ng inyong investment. Magiging mahalaga ang pagplano at pag-iingat sa paggastos. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa mga pinansyal na tagapayo o eksperto. Halimbawa, ang pagkuha ng payo mula sa isang certified financial planner ay makakatulong sa inyo na magkaroon ng mas malinaw na perspektibo at estratehiya. Magtakda ng malinaw na layunin at realistikong inaasahan. Halimbawa, kung ang layunin ay pangmatagalang paglago, piliin ang mga pamumuhunan na may katamtamang panganib, ngunit may potensyal sa paglago sa loob ng maraming taon. Maging handa sa posibleng pagbabago sa merkado at maging flexible sa inyong investment strategy. Halimbawa, kung may biglaang pagbabago sa ekonomiya o sa industriya na inyong pinasok, maging handa na magsagawa ng mga kinakailangang adjustments sa inyong portfolio. Posible ang pagtanggap ng hindi inaasahang pera o mana. Ang pagiging masinop ay magbibigay daan sa matatag na pinansyal na kalagayan. Huwag magmadali sa pagpapasya sa malalaking gastos o pamumuhunan. Magkaroon ng balanse sa paggastos at pag-ipon. Ang surprise sa 2024, isang side business ang maaaring magdala ng karagdagang kita. Ang pagiging mapanuri sa pinansyal na desisyon ay magiging susi sa tagumpay. Kung mahilig kang bumili online, maging maingat sa mga transaksyon sa internet o online shopping. Sa relasyon naman, ang inyong natural na charm ay magdadala ng maraming bagong kaibigan. Mag-ingat sa mga taong may hindi magandang intensyon. Ang iba ay hindi mo agad mapupuna, kaya't ingat sa mga taong hindi mo pasubok ang loyalty. Ang isang malapit na kaibigan ay maaaring mangailangan ng inyong suporta. Sa 2024, Mahalaga ang pagpapahalaga sa opinyon ng iba, kaya't pakinggan din ang opinyon ng ibang tao. Ang mga aktibidad na panggrupo ay magiging masaya at kapaki-pakinabang. Magiging mahalaga ang networking at pagbuo ng bagong koneksyon. Ang pagiging totoo sa sarili ay makakatulong sa pagbuo ng mas malalim na relasyon. Asahan ang ilang hindi inaasahang pagbabago sa inyong social circle. Ang pagiging bukas sa iba't ibang kultura ay magbubukas ng bagong perspektibo. Ang pagtulong sa iba ay magdudulot ng positibong enerhiya. At para naman sa iyong kalusugan sa bagong taon, mahalaga ang regular na ehersisyo para mapanatili ang magandang kalusugan. Bigyang pansin ang nutrisyon at tamang pagkain. Magkaroon ng sapat na pahinga at iwasan ang sobrang stress. Ang pagmumuni-muni o yoga ay makakatulong sa mental at emosyonal na kalusugan. Umiwas sa mga bisyo at panatilihing malusog ang pamumuhay. Ang pagiging aktibo sa outdoor activities ay magiging kapaki-pakinabang. Regular na check-up sa doktor ay mahalaga. Pakinggan ang iyong katawan at huwag pabayaan ang anumang sintomas. Ang mental health ay kasing halaga ng physical health, kaya alagaan mo rin ang iyong pag-iisip. Kung nalulungkot ka, libangin mo ang iyong sarili at nang ma-entertain naman at ma-refresh ang iyong mga pananaw sa buhay. Ang pagtanggap ng suporta mula sa pamilya at kaibigan ay mahalaga sa kalusugan. Sa pangkalahatang pagbasa at inspirasyon, nais ko lang sabihin na, mga minamahal kong Gemini, ngayong 2024, naway maging taon ito ng positibong pagbabago at personal na pag-unlad. Ang inyong kakayahan sa komunikasyon at mabilis na pag-iisip ay magiging susi sa pagharap sa mga hamon. Magiging mahalaga ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at oportunidad. Huwag matakot sa pagbabago, sapagkat ito ang magdadala sa inyo ng bagong karanasan at kaalaman. Pahalagahan ang bawat sandali at gamitin ito bilang pagkakataon para matuto at lumago sa trabaho, pag-ibig, pera, relasyon, at kalusugan. Ang inyong positibong pananaw ay magiging daan para makamit ang inyong mga pangarap. Tandaan na ang inyong tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay, kundi pati na rin sa kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon na maging mas mabuting bersyon ng ating sarili. Yakapin ang bawat umaga na may bagong pag-asa at determinasyon na gawin ang araw na ito na mas makabuluhan kaysa kahapon. Ang 2024 ay hindi lamang isa pang taon, kundi isang pahina sa libro ng inyong buhay na kayo mismo ang sumusulat. Maging matapang, maging matalino, at higit sa lahat, maging totoo sa sarili. Ang inyong kapalaran sa 2024 ay nagniningning, tulad ng mga bituin sa kalangitan.
Patuloy na maging inspirasyon sa iba at gamitin ang inyong talino para sa kabutihan. Sa pagtatapos ng taon, sana'y masabi niyo na, ito ay naging taon ng pagbabago, pag-unlad, at tagumpay. Maging matapang, maging masaya, at yakapin ang bawat pagkakataon na darating. Ang 2024 ay inyong taon. Mga kapatid na Gemini, ang kapalaran ay nasa inyong mga kamay. Gamitin ito sa pinakamagandang paraan.